Hello everyone, good morning. Taon kaloy guys. Unsa mo ni ang ulaga? Ay, drive kay pag drive Na. Na. Atong one time na daw. Sa. So ala laga na ko ang kuan guys, so. Na. Ala. Ano ba? Ano ba? Ana, ana. Dos. Bagong tulog. Ang laga guys, panay tulog to.
Ang ako ng si Lord.
Oh.
Ayaw mo.
So, para kumakuan. Masimo, ganahan. Panay tulog ni guys, si Bruno. Mo ni ang alaga nga oh, tumprog pa. So, kuha na ni guys namo no, si Bruno mga pila na ni katuig day. Bruno, ika nato. Abot na rin 14.
Yun. 2015 niya ka na ano.
13 sa to paron 24.
Mga 12 years pa na siya.
Ah, 12. 12 na ni katuig namo diri guys. Si Bruno. 12 na ni siya. 12 na ni siya katuig diri namo guys. So kung 12 na times 2 mo kuno 24 years old na ni siya sa tinuod nga kinabuhi niya sa kuan kanang kung natawo pa ni 24 years old na ni. So ulitaw na. Pero ang lifespan ko ng ani niya is konti na lang ang buhay niya kalaga guys. Mo sige na lang niya siya katuog. Kita nimo pag sulod nimo sa balay, mao na gini siya, ano ni katuog gini siya pirmi. Yun. Ay, balong. Mutan. May putol mo gamay. Ito, ma.
Hindi na kuya.
Ugma na nila akong liguon. So, mo ang alagang Bruno guys, no? Bruno. So, nani siya sa GMA, nakuha ni sa GMA guys, nani na video ni. Kung gusto mo mo tanawan ni siya ang video, na sa kuan by kung August mo siguro to, no? Sino? By August ni. So, ang title sa ilang video guys, sa video ni Bruno, kuan, Dog Obesity. Obese si Bantay. Ang thumbnail, Obese si Bantay. So, ang kuan niya niya, ang Pangalan sa programa sa GMA7 kang Kuya Kim Atienza. Kanang dapat alam mo, i-search lang nyo guys sa YouTube o sa page nila sa GMA7 na kuan ang thumbnail Ubi si Bantay. So about Ubi ni guys, no, may mga kauban sa kaniya, nakuha nga pictures mga iro nga tambok. So mo ni Bruno. Bruno, ang alaga kong tambok. So sige ra ni siya kato guys. Ani ra ni higda, kaon, ngihi. So kung magkuha ni siya guys, kung abutan ni siya kuan adto ni sa gawas, mugawas na ni siya mag CR, mungihi, malibang. After ani mauli na ni kay kanay na trauma man ni siya guys, kay naligsan ba, di na kayo ni siya magtambay sa gawas. Igo ra ni siya dito mugawas, mangihi, malibang. After balik. Kumari na po sa sakop, tugtog ra ni. Sud sakop to, may makita niya, igo ra mo usig, bisag naghigda, mag-usig. O kita siya, sama ni, kita siya tao diya, usig ra ni, di na siya bangon, higda ra, usig. So ingon na ni ang life kinabuhi ni Bruno guys, no. Ayo sa nakuha na imong kuan dati. So muna akong pinangga nga alaga, no. So siguro ni guys, nanis mga 35 kilos ni siya. Karon wa man gyud ni siya mohubo gyud nga totally ni hubo. Mo ni si Bruno na. Tingnan niyo guys, so kung gaano ka kuan, di ba? Tuog ra. <laughs> Tuog na higda. Picture ta bron. Pa picture. Ha? Picture ta, bahala ito ka diya. Nya ugma na ka na ko ligo na. Oh, kurog-kurog ka man.
May mga pa ba karon kaya asi ka naman.
Wala Wala pa bitaw ron.
Sa may akong trabahante, balay wa kay sweldo oy.
<laughs> Ayan na guys, si Bruno, ang akong alaga. Ang akong alaga nga pirmi matulog. Bisag buntag sayon karon mga alas 8, alas 9 na, so tulog pa rin. So maya-maya guys, tulog na. Oh, ayan na. Diba, tulog siya.